Buhay jud. Wala pa nalimpyuhan kay niya, nilakaw akong boy. Karon pa to ay gabi nilakaw ugma pa to pauli.
Hello guys! Welcome back again sa ating channel, ELSH Pig Farm. For today's video ay magpupurga tayo ng ating mga alaga.
Sir Jeff no? Jeff?
So, inimbitahan pala natin si Sir Jeff para tulungan tayong magpurga ng ating mga baboy.
Jeff, Jeff eh. Magpurga. Bato daw ba?
So, dito pala ay kumuha ako ng bato para ipukpok sa ulo ni Sir Jeff.
Ha?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Di joke lang.
Oo.
Nagsiset up kasi si Sir Jeff ng kanyang cellphone and kailangan niya daw ng bato para hindi mahulog yung phone niya.
Oo. Dili nagbaligya ang uban, nagbilin lang ko.
So, pakibilisan naman dyan, Sir Jeff, para magsimula na tayong magpurga. Kung magmadali, kala mo naman may binayad na talent fee.
Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit.
Hintayin na lang natin na matapos si Sir Jeff. Baka kasi iwanan tayo at saka hindi na tayo tulungan kung mamadaliin natin.
Bola lang yan.
Baka iisipin yung nagpa-vlog rin si Sir Jeff. Kailangan pala ni Sir Jeff yung documentation para sa report niya sa kanyang company. So, ang company pala ni Sir Jeff ay bmeg. Si Sir Jeff pala yung naka-assign na technician dito sa bayan ng Polomolok.
Hinay ra dira, sir. <clears throat>
So, yan. At natapos na rin si Sir Jeff sa kanyang ginagawa at magsisimula na tayong magpurga.
Sir, kanang mag-ano ko sa imong vitamin? Pila ang imong ano, vitamin?
Tinatanong ko pala dito si Sir Jeff kung ano yung gamit niyang vitamins and magkano yung benta nila.
<coughs> Wala ko vitamins ba? <coughs> Sa ko ano? Beksan lang ko nimo mag ano, na kay Beksan?
Norovit daw yung gamit nila.
Dira pwede dira.
So I will share po few knowledge and experience ko about deworming na natutunan ko sa aking pag-aalaga ng baboy. Bakit pala tayo nagpupurga sa ating mga alaga? Nagpupurga tayo sa ating mga alagang baboy para mawala yung mga parasite na nasa loob at labas ng kanilang katawan. Ano nga ba ang mga parasite? Organism na namumuhay sa loob at labas ng katawan ng baboy. It gets its food from the nutrients na pwede ring mag-cause ng damage sa loob ng baboy.
So what are the effects of parasite in pigs? Ito ang mga sumusunod na epekto ng parasite sa ating mga alaga. Number one is the loss of appetite. Dito ay nawawala ng ganang kumain ang ating mga alaga. Pangalawa ay reduction in daily gain. Dahil sa parasites ay nababawasan yung nutrients na kailangan ng mga baboy sa paglaki araw-araw. Pangtatlo, poor feed efficiency. Pang-apat, mabagal na paglaki. Panglima, weaken ang immune system. Pang-anim at panghuli, effects of parasite in pigs, which later on will lead sa pagkalugi. Ano yung mga methods sa pagbibigay ng pampurga sa ating mga alaga? Pwede natin silang purgahin through injectables and mixing of deworming powder sa kanilang mga pagkain. Kailan ba dapat tayong gumamit ng injectable and deworming powder? Ang injectables ay recommended sa mga piglets since di pa sila marunong kumain and kung marunong man ay di rin lahat mabibigyan kasi di pa ganun kalakas kumain ang mga piglets. So if you use injectable, you can also secure the correct dosage of the dewormer per piglet. For example, forty-five to fifty-six days of piglets with fourteen to fifteen kilograms of body weight. Pwede tayong magbigay ng zero point five milliliters of ivermectin or other kind of dewormer. Always check the bottle for the dosage and the directions. Kung sa starter to grower naman, pwede na tayong magbigay ng powder. Just make sure lang na makakakain po ang lahat. Para naman sa sow, gilt, and barako, since isolated sila sa kulungan, pwede na ang powder. Every three months po ang mga malalaki na baboy. Pwede rin tayong magbigay ng injectables sa mga malalaking baboy. Always check the dosage kasi nag-iiba-iba yung dosage every product. Nagbe-base rin kung ilang dosage ang ibibigay and kung gaano kabigat ang mga alaga mong baboy. So malapit nang matapos si Sir Jeff and nasa huling apat na piglet na lang ang pupurgahin niya.
Balon na siya.
Ayun, at tapos na rin po kami sa pagpupurga.
Tapos mga three days magbalikan.
Oo.
Kunti lang po yung baboy dito and meron kaming tatlong inahin.
Pareha ra sila.
So, isasama pala daw ako ni Sir Jeff sa pagbibisita ng mga farm sa susunod na araw.
Sabay na lang nato sila eh after three days yapon sir.
Next video ay samahan niyo akong bisitahin ang mga farm dito sa Polomolok. Kukuha tayo ng mga ideas kung ano yung mga sistema nila sa kanilang pag-aalaga. Excited na rin ako na makita yung mga malalaki na backyard farmer dito sa amin. So hanggang dito lang yung video natin ngayon. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito.
Um, murag ano sila katong sapa.
Kung may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo sa comment section.
Ay, dili, wait, ah, mag-vitamins ta ba? Sige, sige.
Thank you for watching mga ka-E L S H Farm.
Samok-samok na inon ko sa imo.
Please don't forget to like and subscribe for our upcoming videos. See you on our next video.
Mapi